Yung bang VAT na yon, kukunin ba niya ng negosyante na yon dun sa presyo na ibinebenta niyo or dun na sa kinita niya?
Okay, magandang tanong, no? Kasi ang sistema ng VAT natin, ito yung tinatawag na indirect tax.
Mhm.
So ito is na ipapasa mo dun sa iyong mga consumer o yung mga bumibili ng iyong produkto or serbisyo.
Yan.
Mm.
So kung ano yung selling price mo, plus 12% yan. So kukunin mo lang rin yan dun sa iyong mga customer, saka mo ire-remit sa BIR.
Alright.
Mm.
Ikaw na negosyante, hindi mo kita, wag yun yung ano na, sabihin ko na, common na nagiging problema ng ibang negosyante, iniisip na nila, nakita nila yung 12%.
Opo.
Yun talaga is dumadaan lang sa'yo, kinuha mo sa customer at ire-remit mo sa BIR.
Hmm. So, hindi talaga kasama dapat sa costing.
Ayun.
Hindi kasama yan.
<laughs> Oo. Kasama siya sa costing but additional siya. Yung part ng iyong kita, hindi dapat.
On top yun.
On top dapat.
Okay.